Hello guys, uh, welcome back to my channel. This is G T A para sa development updates. So in my last video ay napag-usapan natin ang mga proyekto, infrastructure projects na itatayo uh, dito sa Central Visayas at saka sa Western uh, Visayas. So naglaan ang ating uh, pamahalaan ng uh, bilyon-bilyong uh, halaga ng pera para mapalago ang itong mga uh, nasa Central Visayas, sa Eastern Visayas, Western Visayas. So ang hindi pa lang natin na update is ang uh, sa Eastern Visayas. That's why ito ang ating gagawin ngayon, no? So if you're new to my channel, uh, feel free to subscribe and uh, like if you like this kind of uh, content. So ang NEDA ay nag-release ng six-year uh, development plan na may kasamang uh, big ticket projects, no? Na babanggitin natin dito sa ating uh, talakayan ngayon. So itong uh, multi-billion uh, projects ay expected na makakatulong, maka-uplift sa economic condition ng uh, rehiyon na mayroong uh, four million uh, uh, na mga residente at uh, mayroong uh, poverty incidence na twenty-eight point nine percent as of uh, twenty twenty-one. So malaki-laki din ang uh, uh, nasa paghihirap, o nasa poverty. Based sa twenty twenty-three uh, to twenty twenty-eight Eastern Visayas uh, Regional Development Plan, mayroong ilang mga big ticket projects na na-identify upang mai-boost ang economy dito at uh, makatulong sa mga mahihirap nating mga kababayan dyan. So maaaring ito ay uh, matawag na ambitious, but uh, kailangan yun mga kapatid. Uh, we need uh, ambition uh, para makatulong sa iba at makamit yung ating goal. Dapat hindi tayo maging content kung ano ang uh, uh, meron tayo ngayon na nakip, para bang nakipag-romance sa kahirapan, no? Mahal natin ang kahirapan. So, kailangan din natin ang development, sabi ni Mylene Rosales, ang NEDA Director. Uh, so, ano ba itong mga mga proyektong ito na makakatulong sa ating mga kababayan dyan na mag-create ng jobs, ma-improve ang ekonomiya, no? At pa, hindi lang basta jobs, mga disenteng uh, trabaho. So, itong uh, six-year implementation uh, of the Regional Development Plan, uh, ini-expect nila na makapag uh, grow ng eight point five percent sa kanilang ekonomiya, no? Mula sa six point eight percent noong twenty twenty-one. So, ang number ng mga walang trabaho, no, ina-expect na pag uh, na-implement itong uh, project na ito, bababa sa five point two percent, no? Kasi sa ngayon, ang region ng Eastern Visayas ay mayroong six point six percent unemployment rate, no? So medyo marami po 'yan. Uh, kung four million ang uh, four million ang residente, uh, kunin mo ang six percent, uh, six point six percent yan, no? Malapit sa seven percent. So that is uh, marami, no? Nasa mga four hundred thousand kasi ang uh, tama ba? Uh, tama. four hundred thousand ang uh, uh, ten percent. So marami-rami. So ang iilan sa mga palalaguing mga sektor dito, mga kaibigan, ay ang agriculture, tourism, infrastructure. Yan ang mga goal na gagawin. So anong plano nila sa agriculture? So narito. Uh, mag-construct or i-develop ang more farm to market roads. Magkano ang budget? seventeen point two billion pesos. No? So yan ang budget sa uh, farm to market roads. Then uh, support farmers sa mga equipment at saka mga facilities. Uh, magkano ang budget dito? seven point six billion pesos. No? Kasama na dito ang irrigation system na may naka-allocate na budget na two hundred million pesos. Sa tourism naman, naglaan ng three point two billion ang, uh, de, ang uh, rehiyon, no, para mapa-improve at i-upgrade ang mga tourism sites sa Eastern uh, Visayas. Sa infrastructure, medyo ito ang malaki, mga kaibigan, no? Kasi uh, one point five trillion ang nakalaan dito sa Eastern Visayas, no? Upang i-upgrade at i-expand ang mga kalsada at mga bridges, no? Uh, natandaan natin na simula ng pinalabas ni dating Pangulong Duterte ang Build, Build, Build program, no? Uh, patuloy ang pag, uh, pagtatayo ng infrastructure projects na nabanggit na natin sa ating mga naunang mga video. So, ilan sa mga infrastructure na itatayo ay ang South Samar Coastal Road Project sa Northern Samar na mayroong budget na seven point three five billion. Alright? At ang construction ng New San Juanico Bridge na nagkahalaga ng nine point one seven billion.
The rehabilitation of the Daniel Z. Romualdez Airport, no? Ang regional airport na nakabase sa Tacloban na mayroong budget na four billion. At ang pag-construct ng two hundred million Eastern Visayas Railway System at iba pa. So nabanggit ko na sa Panay merong uh, Panay Railway System na noon pa yan, and then i-upgrade yan. At sa Cebu, and then sa Eastern Visayas meron din silang uh, railway system. So i-construct din yan. So matanda natin, malaki din ang uh, Samar at Leyte, no? Malalaki yung mga probinsya yan. So meron din silang program para sa uh, climate change and natural disasters, no? Uh, na layon nito, ang goal is uh, maging handa ang uh, rehiyon sa mga sakuna kasi kung matandaan natin, itong uh, Eastern Visayas ay palaging dinadalaw ng mga malalakas na bagyo. No? Like in twenty thirteen na uh, yung Yolanda at mga sumusunod pa na mga malalakas na uh, bagyo. So, layo nilang i-upgrade ang mga evacuation centers na mayroong budget sila na one point five billion. I-improve at i-upgrade ang waste management and sewerage system na mayroong five point nine billion urban development and public housing projects. So, napakahalagang mga proyekto ito. Kasi itong mga project na ito para sa uh, klima ay makakatulong pagka mayroong uh, natural disaster. Kasi, uh, so nabanggit ko na, ayon sa kanilang naranasan sa Yolanda. So, itong mga projects na ito, mga kaibigan, mga kabayan, ay makakatulong din ito sa ating mga kabayan dyan sa Eastern Visayas, no? Katulad natin dito sa Central Visayas at sa Western Visayas, kailangan din natin ng mga infrastructure development projects na makapag-boost sa ating, ating uh, ekonomiya. Gayon, ganun din sila doon. So, yan po ang ating update sa Eastern Visayas. And uh, if you are new to my channel, uh, and if you like this kind of content na mga development updates sa Pilipinas under the Marcos administration, feel free to like and subscribe. And in my coming next video ay pag-usapan natin itong uh, uh, binabanggit ni President uh, Marcos tungkol sa federalism, no? Maraming mga tao ang uh, nag-expect na ang federalism form of government maipatupad sana sa panahon ni Duterte.
Pero uh, hindi nga ito na bigyang pansin sa kanyang anim na taon. Uh, well, let's uh, see kung sa panahon din ba ni President Marcos ngayon ay uh, may papatupad itong uh, uh, federalism, no? Federal form of government. So abangan natin yan. And uh, thank you and see you in the next.